Ogie Diaz, ibinunyag ang nalaman. Si Xian Lim nagpunta pala sa Chinese New Year party sa kanilang mansyon. Kaya napasugod agad si Paulo Avelino. Chu family, dedma kay Xian Lim. Grabe naman talaga ang ginawang pagbisita ni ex. Parang walang ginawang mali kay Kim Chiu kung umasta. Buti na lang, nariyan palagi si Paulo Avelino para mabantayan ang kanyang palangga. Hindi niyo masisisi kung palaging overprotective na itong si Paulo. Pinapahalagahan lang niya kung anong meron sila ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, grabe ka si Xian Lim. Bakit kaya may mga ganyang tao? Meron ng jowa, pumapapel pa. Ano ang gusto niya? Magpanggap si Kimi na parang walang nangyari? Ipapaalala lang namin si Xian Lim na disrespectful yung ginawa mo. Unang-una sa eleven years na relasyon ninyo ni Idol Kimi. Pangalawa, sa pamilya niya na itinuring kang pamilya. Nagtiwala sa iyo dahil ine-expect na parehas kayong Chinese. Pero ayan ang sukli na ibinigay mo. Ayon pa sa isang komento, grabe naman yan si Xian Lim. Yung kutob talaga ng lahat, kailangan na na, na naman si ex ng ganda. Ang ganda kasi ng pasok ng blessings sa kanya. Sobrang dami. Kaya yung ex todo suyo na naman. Sorry, andyan na si Paulo Avelino. Hindi na muling babalik sa'yo. At magkakabalikan pa.